Oh, mga kaison, kasama po natin si Kabis Friend.
Yan, tayo po'y haharbis ng lansones.
Haharbis po ng lansones ay saktong-sakto po.
Hindi.
Dumaan si Pinsan ay sabi ko yung dami nakuha sa ating followers ay bigyan ako ng mga ilang kilo.
Meron doon, hindi ka mabibigo, kainsan.
Eh, ay hala.
<laughs> Titingnan natin, pati.
Ay oo.
Yan.
At gawa ng, pasensya na kayo mga kaisan, hindi ko po mabasa yung ibang message ninyo. Eh talagang hindi ko po ma-replyan lahat. Yung pong aking marireplyan ay di yung po ang ano, hindi po naman sasapat lahat ay.
Ay, kung ilan lang kainsan na maibigay ko sa iyo.
Ay hala, oo.
Oo. Yeah, susulit po si kainsan. At gawa ng meron din kami order ay na iba.
Ay ito na may ano. Oo, hindi ko naman ito, kumbaga kung anong presyo mo, ay di yun, yun na rin na ibibigay ko sa followers. Kumbaga hindi na, wala na patong ba?
Ay, ikaw, oh, hala. Ay, oo, talagang tulong na.
Ay.
Na makatikim naman, ano.
Oo, nang makatikim at ako'y napapahiya din ay. Sa amin naman po yung meron pa, eh, hila, hilawin pa po yung iba. Hindi sabay-sabay. Kung kaya ng sampung kilo, twenty ay ano to eh.
Oo, hindi naman mawalan.
Ay oo.
Meron doon palang ano kainsan.
Ano yun?
Try mo kaya, meron doon duko. Ah, duko at saka yung dabaw. Magkaibang variety.
Ah, magkaiba.
Oo, tingnan, tingnan natin kung alin na yung pupwede meron.
Ah. Ay oo. Pero ang sabi nila ay mas masarap ang Tagalog. Pero para sa akin naman parang parehas lang din.
Yung lansones nung una, eh, hindi naman at, hindi naman amin. O kumbaga ba'y,
Dati, tsaka yung laking puno ano.
ayan na, ayan, oh. Oo, panggatong.
Kaya nga, ay nabuhol na pala yun.
Oo, panggatong na, oh.
Yun uti ang kasabayan ko pagtatanim na lansones.
Yung namatay namin kapatid.
Oo, si Pinsan Bujo.
Kaya nga, naka,
Yun po ang, kumbaga, lagi ko rin kasama.
kalaro, ayan, oh.
Oo, ay, di ba't lagi kasama dati sa D A yun?
Oo nga, yun. Baka Tita Liube.
Kay Ma'am ano nga pa rin? Tita Liube.
Tayo din na muna, diretso, baka tayo abutin ng ulan. Kaya, yari na, kita tayo.
O, tapos na pala kayo mag-ani din, ah. Ah, ayari na nga pala.
Oo. Inabot nga ng ulan. Kaysa, tustos eri.
Oo.
<laughs> Ay, tayo, tayo biro kaysa tayo. Ya, kami po'y mag-aarbis na kaysa, dami kaysa, dumamaya na, no? At baka tayo, baka tayo abutin pa lang ng ano, ay.
Pagkakadami pong laglag. Aba, ako bibos eh.
<laughs>
Nagpapanghap din ang puwit ko sa ano ay.
Ay, dati biro tayo dugo sa dugo, si pala bawal.
<laughs> Oo.
<laughs> Yan, si kan.
Sa mga tiyuhin na.
Oo, sa tiyuhin po naman yun, ng mga bata, bawal.
<laughs> Tiyuhin po. Po ba mga tiyuhin namin, kaklose po namin. Nangihinayang ako sa ano. Baka may kalahating kilo na nakuha ko.
Sabi yan. Oo, ta.
Hmm.
Lahi po, tatay mag mag-uti tayo na.
Lumon-lumon po ay oh. Mm.
Oo, dali kaisan.
Oo.
Ay, talaga na rin. Ako, walang yun.
Kaya kaya ako ng sangan yan.
Ay, yeah, walang yan.
Eh, makikita na naman ang aking kuyok ay.
<laughs>
Makikita ng followers, may sabihin eh, parang may puhugin na doon. Oh, patoy.
Hindi, hindi, hala. Ay, ayos, aray. Oh.
Ah, damay. Ah, yan ang pagkakadami pong bunga. Na rin kinakabis pa rin, hitik na hitik po kayo.
Yan, kaisan. Babahagian ko nga ikaw dito. Buti tayo nagpangita.
Oh, ah, ah.
Uy, nangangabog.
Talaga birong utoy lumon na lumon ah.
Lumo na, ano? Parang nangangabog na eh.
Ah, nangangabog na nga, kaya pala ang daming laglag.
Ay, yan ang ulan naman kainsan ay. Yan, ang hirap naman magputi na nakapayong.
Kaya,
<laughs> Ay, paano makakapango?
ay oo, hindi. Ito pati utoy ay pag pinuti mo ng maulan. Ay yan ang naitim.
Naitim. Nangingitim.
Oh, maitim pa sa singit ko ito.
Ay, oo. <laughs> Maitim pala.
Abay, oo.
Ay, siya.
Kaya, ayan ang tamo. Tamo ito yan, oh.
Para may bawas na rin yung iba, ano?
Siya nga.
Ay, di ma. Pero para bang salupsupan, ba't parang ano?
Oo.
Ay, hindi ay maganda ah. Ay, anong dami pong bunga.
May, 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 may maiiwan pa rin ano.
Hanggang.
Yung maliliit na bitungol.
Oh, bitong. Ay, pero dalahan na uto yun.
Dalahan.
Wala na yun.
<laughs> Ay siya.
Sa susunod ay paniki na makikinabang doon.
Ay siya katong makapagtanim ka na.
Ay, pagka. Abay, utoy! Nalagitik!
Wala kaya. Baka makapitan na ili, sir. Ay, ama.
Ay, siya nga.
<laughs> Talaga tayo.
Oh.
Matutudas niyan.
Aba, hanggang dulo po. Oh.
Ayan, oh. Aray, oh.
Ay, talagang utoy, mga ibabagi-bahagian mo ako.
Ha? Oo, kal kaloob ito. Ito naman lahat po ay pinagpapasalamat po namin.
Ay, kaya naman utoy eh, masisipag din eh. Kaya siguro kayo pinagkalooban ay.
<laughs> Oo, ay, dali.
Bisan, saan kaya akong sanga din eh na?
Aba, hindi. Baka kay sa mangga.
Aba, walang mangga din eh.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Sa lansones, pero ba,
Sa Lusones, ah, parang ayaw mo akong bigyan pinsan ay.
ba, bahala ka na kayo sa wala dada sa lansones. Di sa sanga ng lansones.
Ah, hindi, kung bakit baka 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 ba ako hindi kayanin.
<laughs> Hindi, kaya ka na yan.
Ay, nako po, para ka naghahapay ng sa, sabang malaki.
<laughs> Bahala kaya.
Dini tayo pinsan.
Oh, yan, diyan ka sa kabanda diyan.
O gusto mo dini ka? At din ako.
Diyan ka sa banda diyan. Oh, ikaw na may malawak ang sanga diyan.
Ano kaya?
Joke, joke lang yun kaysa baka baka utoy magtampo sa akin si kaysa papalipatin sa mangga.
Kaya kaya ako? Aba, hindi pinsan.
<laughs>
Papalilipatin ako sa mangga. Ay, ano biro yan.
Ay tinatanong mo taas mo sa akin ay. Ay, tayo nasa lansones ah, magtatanong ng ano ano to.
Yan ano biro yan, pinsanin kong iyan. Ari, pinsan.
Ano, eh, kumaan ka diyan ng maganda.
Ay, wala dyan nga.
Ha? Ano sabi mo pag-ayos ka at ako'y pupisto rin ng kain na.
Parang hindi kaya malapak pinsan din eh. Eh, eh.
Dini ka kumapit ko, Anthony, dini, dini sa ari, kita mo ba ari?
Oo.
Yan, yan, dini. Dini utoy.
Ako'y eighty four sa buhay ay.
Oo. Nga, ako po'y pupisto rin din. Ay, salit ko naman aray. Ako'y kahit saan din isangat. Ko, Anthony, ari ngayon may mapapagpukalan ka ba diyan?
Wala. Ay, ipupugal mo ba, ari?
<laughs> Hindi, ay ano ka talena ka, pero parang hindi hihitik ano.
Pinsan, ikaw ba'y ayos lang din? Asap ko'y kay malalaglag.
Na, hindi. Ah, busog na ako din eh. <laughs> Nakatalikod na katalikod, ako kain-kain na.
Ay, wala niya.
<laughs> Wala kaya.
Hindi, palilipati, palilipati kita sa bunga ng sa puno ng chiko.
<laughs> Oh, babawian naman ako ni Kainsan.
Oo ay.
Sa Chico daw ako papalipatin.
Ay, pero pinsan ay ako'y nakaapat na din sa taas.
<laughs> Kaya, kainsan na, oh ha.
Ay, pagkakatamis-tamis.
Matamis na rin.
Oo.
Aba, ay, kita mo naman yan.
Parang may asukal ay.
Oo. Yan na po. Yan na, kainsan na, oh.
Oo.
<laughs> Pwede na, nasa, ano mo, ano.
Ah, ah. Oo. Ay, ah.
Yan na po, oh.
Kainaman po.
Pagkadaming bunga rin nga, oh.
Puwari ko pinsan eh, pag diretso lagitik na ari ay.
<laughs> Yan, oh, hirap hirap mamuti. Eh, tarta sabi ko, mahirap kainsan.
Oo.
Ali.
Ito po ay anong tawag dito? Fruit of ano?
Awang ko, mahal ng sunis, ah.
Hindi, pag ano yung kumbaga nasa puso ang pag ano?
<laughs> Harbit.
Pag harvest. <laughs> Ay.
<laughs>
Ari mga kaisan, pag ako'y pinsan ako'y ano din eh.
Ha?
Pag ako'y malalawar ko diretso ako din eh. Oo man.
<laughs> Hindi ko rin alam. Wala tayong tawa-tawa lang din eh.
Oo nga ay. Yan ano biro.
<laughs> Fruit of basket ba? Hindi naman tayo ay. <laughs> Ano kaya?
Oh, ay ano, Davao.
<laughs> Yan, meron si Kanto na ko yung mapatawa sa iyo ay.
Kaya nga ay war.
Pag dumiretso yung lagabong yan, ano?
Ay war kay para ba ako hinapay na saging na sabang malaki?
Marky Marito. <laughs> Ano nga kaya?
<laughs> Yung parang sinu sinuwag ng kalabaw. Ay war kay, ano babagsak ko ba hindi ba to?
Hindi naman saging.
Ay walang Pagkakadaming bunga mga kainsan din eh, aba.
Malambot-lambot. Teka. Yan, naay po. Diretso na. Yung bakbakan na yan kainsan.
Ay talaga pong aray ano.
Kumapit ka, oh.
Inuumay na nga po kami kumain.
Siya nga ay.
Talagang busog na po.
Tama nga yan siya. Hindi makakatulog at ano, aliswag.
Abay, aliswag ay. Talagang antiyan ko po inong minsan. Wari kinakain ko ito yung dalawang kilo.
<laughs> Oo.
Ay, antiyan ko ba'y parang nagpanghapdi.
Kumapit.
Na, nahapdi na pati po ito ay. Oo.
<laughs> Ako, nilulunod mo at ang buto ay.
Nilulumot ko nga.
Ay, pala naman.
Dakis ay.
<laughs>
Para ka nasisaryan ito yun. Ay, ay, nalaglag pa.
Siya, ay, ay, wala dyo. Ay, ba, ay, na-aksidente.
Yeah, yeah. Wari pag ako na may nalaglag ay hindi ka malulungkot ay.
<laughs> Bakit? Lalo, lalo tatawa yan, oh.
Wari kay aligi ka ng tao. <laughs> Ano, pisa na, ayos ka lang.
Wala dyo. Para ba ako yung nangungunti din? Hindi nga kaya.
Hindi, ayos lang. Pero ito naman po ay makunat. Ito pong lansones. Pagkakunat po nito.
Ano nga kaya?
Ay, ang kunat ito.
Ay, alam ko yung makunat pag walang bunga at malutong pag may bunga.
Eh.
Oh, yun ang pagkakaintindi ko.
Hindi, parehas lang din yun.
<laughs> Ah, ano nga kaya? Ay, hala, dali.
Oo, parehas. Gawa ng baka po pati abuti ng bagyo ay, ari kipisang ari.
Oo, ay tayo, ay tayo kainsan ay ano, maso mapapasulitan ko ikaw din talaga, oh.
Ang dami, ay ano.
Yun ang pinakaano natin, oo.
Ay, ano, swerte po na makakabili nito.
Hinog lumon ano?
Ay, lumon po. Ay, talagang, ano po, sinasabi ko sa inyo.
Lumon na lumon. Matamis na ray.
Nako, makakalimutan po ang inyong bianan.
<laughs> O talaga nalimutan na. Hindi, joke lang po yung baka talaga.
Oo, oh, are oh. Biro lang po. Abay, isang puno agad ay.
<laughs> Joke.
Oo.
Siya nga, isang timba.
Ako biro pisa hindi nahinga din ay. Asap ko pag ako hihingay, tatalbog yung sangay.
Nakakatakot. Hagisin daw yung followers, sa screen daw lang nakikita.
Kaya nga ay.
Sambot po. Ah, talaga. <laughs>
Mga isa, lansones po.
Daan po, oh.
Ay kung kayo biro ay madadalhan lahat namin lang ni ka-best friend, ay iya, isang ba namin?
Ay, di oh. Ah, anong ba? Talaga maripipirahin.
Oo, iya.
Ano, kainsan? Puno na wari ko, isang timba, saglit lang ano.
Mm, iya.
Ihuhuho. Ang ano,
Iuhuho na po.
sa likodan mo, kainsan, dami pa, oh.
Naay nga ay, oh.
Yan, oh.
Yan, ayos na. Iuhuho na ito eh.
Oo, utay-utay. Ano kainsan, ihuho ko na rin.
Sige, pinsan. At ako'y mamimitas pa din eh.
Oo, utay-utay laang.
Ya. Hawak mo na ha.
Oo, <laughs> wala. Kumapit ka diyan at ah. Yan, ay na po ang ating lansones, oh. Utoy, kuha yung crates, ano, yung pula. Sa pula tayo. Ah, quality, oh. Mapula-pula na ba utoy, ano? Ito mo, oh.
Lumo na po.
Anong tawag nito? Lumon. Limon.
Lumon.
Sa atin lang ang masalitang lumon ito eh.
<laughs> Hindi. Ano kaya nga ito? Lumon na. Awang ko rin nga, ay naay na po. Oh. Ating utay-utayin, oh. Ah, naay po, oh. Shout out po pala kay ano, kay Doktora Liwanag. Ay, talaga po napakaswerte ng ano na rin. Lumon na lumon. Ano ito eh? Overripe? Ah, anong Tagalog ta sa lumon <laughs> pala? Overripe.
Ang overripe ay ano, masyadong hinog na.
Ay, di oo nga, lumon na. Oh, ito eh. Oh.
Mm.
Yan, oh. <laughs> Sa baba ka pupulo.
Itinali ko na ang bayawang ko.
<laughs> Aray, dulayin.
Tinali na.
Ako nang dudulay na rin maliliit.
Hala, ako'y sa malalaki ang sanga pinsan. Ayos lang ko ang babagsakan ng tubog ba ng kalabaw.
Ay, Malambot-lambot.
Ay di malambot-lambot.
Ay siya. Pag, pag alanganin kayo, wag mo nang kuhain.
Ay, ay, pag... Oo.
Ay, papalaglagin na.
At uh, pag ano, ang babagsakan po ay tuod. Aba, ay kung buti kong mababaho pinsan kung bakli.
<laughs> Ay siya nga. Mahirap-hirap, ano.
Aba.
Naay po, oh. Ano, ayos na, oh.
Na, pinsan, din nila ako.
Oo, hala, abot mo na ba yung mga yan?
Sa mga bata nga po pala. Huwag niyo pong uh, gagayahin ang...
Oo, wag na. Huwag aakyatin, huwag niyong gagayahin, oh.
Oo, at kami po sanay na talaga malaglag simula bata.
<laughs> Ay siya nga, aba. Baka may sa'yo napasama, ayan, oh.
Abe, pero nung bata ba't ikaw ay malalaglag sa bayabas? Ay may kasama pang kurot.
Palo.
Palo.
<laughs> Ay siya nga.
<laughs> Kalikutan mo.
Kalikutan, kaya naman. Ay pero ngayon nakakatakot din, aba.
Ay oo. Kaya nga sabi namin ay mga bata po ay huwag basta-basta aakyat. Ilang beses na po kami nagkat nalaglag sa kabayo.
Hindi na mabilang ano kayo saan.
Oo.
Hindi na matandaan.
Sanay na po.
Okay, saan pasuyo.
Isan?
Yeah. Ay, ay, walang Diyo. Pasensya na.
Bakit ito eh?
Nalaglag. Ah, isang buwig. Minsan lang, first time pa makabuwig, nalaglag pa. Baka utikitang kulangot ko diyan. Ah, ah talaga <laughs> bata ka rin. <laughs> Wala ako magkuku magkukumint ako doon kaisa.
<laughs> Aray ko, aray ko.
Sabi ko, kaisa, wala Diyo naman. Yo, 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 cameraman.
Ayos lang eh. Kung ang kulangot na may ganggalan sulis, ano? Ay,
<laughs> Wala daw kaisa, pasuyo.
ako na.
<laughs> Hindi ka ako utoy.
Hindi.
Baka kako. Ah, sabi, ano, minalabas sa ipis diyan ah. <laughs> Malayo po ako sa timba, ako pinapasuyo kay Kainsan.
Siya nga, aray ko.
<laughs> Dapat pala naka-shades para di mapuhing.
Oo.
Ay, problema mo naman kainsan, pati hilaw dala.
Tingin mo berde na eh, ano? Ah, dilaw na, ano?
Ay, oh, tining mo, tining mo hinog na. <laughs> Wala dyan problema din, ano.
Hmm, dadalhin ko lang rin ka ba? Basta nga.
Oo, yan, banda diyan. <laughs> Parang la lalagiti kaya, no? Mabigat din.
Bigat eh.
<laughs> Kasarapan din, nainit. Hinad nahigo pa paloob. Otoy, pasuyo.
Totoy.
Naay po.
Ge.
Ayun pala.
Yan si inaanak po, nasa baba.
Po. Ito pala si ba?
Kayo nga pala magkapit bahay niyan, ano Totoy?
Ay, ay.
Ito po.
Mamaya, ito, mamaya.
Toy. Op. Totoy, banso.
Oo.
Kaya mo.
Otoy, tagilid, tagilid.
Oh.
Opya.
Yan.
Kaya ate pong bibigyan din sa bahay.
Ah, ito, lasunis.
Oo. Tara ako, meron ko ba lalagyan? Oh, lansones. Lalagyan dapat.
Nagano ka, Arako?
Nag-spray. Yari na.
Ah, hmm.
Ah, talaga lumon na lumon na yan, oh.
Kaya mga kaisan, yari na po. Sinaid na po namin ni Pinsan, Pinsan.
Oh, yan, natira pa rin mga talagang berdeng-berde lang. Sa ibon, sabi ni kayo, saan? Saan?
Sa ibon.
Na, sumabid pa ata. Makakakaya, makakayat ka uli.
Saka sa...
Sumabid.
Ah, bakit ba? Sumabit ba?
<laughs> Walang dyan naman. Ay, di nila ang baka sa puno, ano?
Oo. Ay, ang dali niyan.
<laughs> Lili.
Isang tagayan.
Huwag.
Eh, wag, pinsan, sayang.
Kala ko.
Ilan taon ka na, inaanak?
Disisiyete po.
Aba.
Aba, nakakaibig na yan, ano? Meron ka nang iniirog.
Di City.
Ah, wala po.
Aba, ibig sabihin pala utoy ako'y matanda na.
<laughs>
Ako ay may inaanak na nag-ano na, nag-anak na ako sa kasal.
Inaanak mo na.
Oo, ah, may edad na nga pala. Ikaw yung samantala utoy dati sanggol.
Di yun, binigyan si Sanggol.
Oo. <laughs> Yan na biro. Ano? Pag ikaw ay may asawa na at saka isang anak, ako'y singkwintahan na.
Ay, siya nga, makukwenta mo, ano?
Ay, makwenta ko talaga.
<laughs> Siya.
Eh, eh. Huwag ka na muna utoy mag-aasawa.
Ayan nga po. Wala pa po sa isip.
Kaya pati ako'y
Wala pa sa vocabulary.
para ako hindi tumanda. Yan, si Boko man, aakit daw po. Arit po. Yan, ang tapos.
Ah! Huwag mo din kada. Huwag tayo meron kami pusa.
Utoy. Ah, Davao. Mga kaisan, maninilong muna. Utoy, oh.
Kaulan, walang yun.
Yan ang pagkalakas ng ulan. Eh, eh.
Wala na.
Ta, utoy.
Silong. Ah, ah.
Silong, sisilong po. Ha, mga kaisan. Ito po ang uh, na-harvest. Ay, ano po, umulan po.
Maabo-abo ay, oh.
Mm, mm.
Mm. Pag pala ganun ay masarap yung kulay pink.
Ari, utoy, oh. Ito.
Ito, ito. Masarap.
Mm.